Mga pagkain na dapat bawasan pag may dysmenorrhea. Bawasan ang mga pagkain na nagpapataas ng prostaglandin sa katawan. Ang prostaglandins ay pinapalala ang pain and inflammation. Tulad ng number one, ham, hotdog, bacon, cured meat, at iba pang processed meat. Number two, refined vegetable oils tulad ng coconut oil or canola oil. Number three, refined grains tulad ng white rice and white bread. Di ko sinasabing bawal ang mga pagkain na ito. Pwede ka pa rin mag-white rice, huwag ka lang mag-extra rice. Pwede ka pa rin mag-coconut oil, huwag ka lang lalagpas ng two tablespoons per day. Pag inaatake ka ng dysmenorrhea, dapat limited ang intake mo ng mga ito para hindi lumala ang sakit. In general, pag gusto mong bawasan ang pain and inflammation pag may dysmenorrhea ka, dapat damihan mo ang fiber sa diet mo tulad ng fruits and vegetables. Always remember to keep your meals balanced. Sa plato mo, dapat fifty percent fiber, twenty-five percent carbs, and twenty-five percent protein. At pagdating naman sa choice of drinks nyo, tubig pa rin ang the best. If you love coffee, limit it to one cup.